Magandang araw ho sa inyong lahat. Ako si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ang Lola Hitad. <laughs> Lola Maharlika Budulera. Alam nyo, nagti-text blast na siya. Ibig sabihin text blast, eh, maramihan na tinetext niya. Para saan? Ini-invite niya po para sa kanyang California Maisug Rally. Okay? Gusto niyang gayahin yung Hong Kong Maisug na budol na merong 220 Hong Kong dollars with only food, Nax, and only mura. <laughs> Only lies. 'Di ba? So nangyari, may dumayo ron si Attorney Vic Rodriguez, nagbenta ng libro. <laughs> Kingmaker daw siya. Kawawa naman ang mga to. 'Di ba? Napapaikot sa mga palad. Mabuti na lang ho na wala na sa panig ni PBBM si Attorney Vic. Eh baka mamaya eh, 'di ba? Pati tayo eh mapabili rin ng libro. So, ngayon, ito po yung pakita ko sa inyo pruweba na nagre-recruit si Maharlika. Eto. Ito yung kanyang marireceive nyo sa inyong yung mga nasa Amerika. Ito ho yung marireceive ninyo. Okay? So yan yung phone number sa caller ID nyo. Marireceive nyo yung Segurado Hershey. Ayan. So yan yung number 213-271-4308. So yun po bang area code na 213, saan yan? Ba yung +1, Amerika yan. Oh. Diba? Saan parte ng California? Ito pa yung isa. Siya mismo, yung pangalan naman ng lilitaw. Di ba? 323 or 1323 438 1429. Okay? So, si Maharlika yan. Baka mamaya tumatawag na sa inyo. Diba? O nag-send na ng SMS. Okay. Eto, sabi niya ha, "I am excited to celebrate with you." Wow, big event, <laughs> hayop. Maisug. Maisug Morali, big event ang dating. "I am excited to celebrate with you at the Maisug event in Long Beach, California on July 21st. So far, we have more than 100 confirmed guests. The program will commence at 2 p.m., next, followed by dinner at 4 p.m." Grabe dinner. Kayo ba mga taga-Amerika nagdi-dinner ng alas 4 ng hapon? Ano kayang balak ibenta ni Maharlika pagka gumabi na? <laughs> So sabi, the program will commence at 2 p.m., followed by the dinner at 4 p.m. Please note that dinner will only be served at 4 p.m. and no dinner will be served afterwards. All right. Pa. We will entertain reservations. Nax, may reservation. May pa-reservation si Maharlika. Sabi niya, until July 15. Ako, lapit na. 4 days na lang.
O, kaya po kayo mga OFW, wag raw ho kayo magre-remit. <laughs> Okay? Kasi mag-remit muna kayo kay Maharlika. I mean, mag-avail muna kayo at mag-remit kayo sa kanya. As advised by hotel management, please make sure to complete your reservation and payment by this date. Nox. <laughs> After July 15, no more reservations will be accepted. You must be registered and have paid to attend. If you are not on the list, you will not be allowed to attend the event. Naks naman. 'Di ba? Hanep si Maharlika. Oh, eto number. Please inform us, Rolando Sabilla, 626. Parang ang layo ng area code na 'to. Hindi, ano bang company? Hindi, iba-iba pa kasi. Yang first three number na 'to, area code 'yan. Depende yan sa ano, kung sino yung telephone courier, 'di ba? Courier, carrier. Ah, courier nasa utak ko. Carrier. Yan. Iba pagka AT&T, iba kapagka Verizon, 'di ba? Okay, pero ito talaga yung phone number. Nagpapalit-palit lang yan. Pag pinort in mo yung number, for example, from AT&T, which is my previous company, eh, lilipat ka ng Verizon, so you can get this. Ito lang yung magbabago. Okay, so kami nun eh, we have to do the magic importing para, 'di ba, makita na parang inilipat ka namin kunwari ng inilipat talaga literally. Ganito, taga ganito siyang lugar, ito yung kukunin kong address para makuha niya yung 626. And then later on, once already in the system, we will update with the correct address. Okay, sabi rito, so we can include you in the program. If you were a band and need to set up your musical instrument, set up time will start at 10 a.m. on July 21st. Wow, may pa ano pa, ha? Pa-rock and roll pa si Maharlika. 'Di ba? So ayan na yung phone number, kita na diyan. Oh, yung mga interesado po na murahin si Maharlika, eh <laughs> andiyan na yung number, pagmumurahin niyo na. <laughs> Ay naku. Wala na bang pambayad? Eh, hindi nga ho, baka nga ho para yan doon, 'di ba? Kailangan niya hong makaipon ng budget, pambayad sa abogado. <clears throat> Naku. Yeah, that's correct. Depende rin po sa ano, sa country. 'Di ba? <laughs> Akalain mo yung nakahanap na naman ng pagkakaperahan si Hitad. Yun na nga eh. <laughs> So, Avel and PY Quinones, ayan na ang pagkakataon para sa mga isinampa niyong kaso kay ano yan, si Eden Claire. Diba? Sino si Hitad sa ulo? <laughs> Sabi, 51 billion sa DPWH Davao napunta at di sa bulsa ni Pulong. Normal bahain yan kahit may pondo pa yan dahil calamity at one week umuulan. Yan, wala naman sa Pinas equipment itaas ang lupa para di bahain. O yan, meron ah. Meron. Tignan niyo yung ginawa ng China. Di ba recently binabaha yung China? Dahil nabutas yung, sabi na pilapil. So nung nabutas yun, di ba, ang ginawa nila ay naglagay sila ng, tinambakan nila ng mga truck. No? Kaya lang yung truck inanod. Wow. Pero napagdugtong po uli nila. So ano po yung gagawin doon? Di ba? Anong gagawin doon? So hahakot sila ng mga lupa mula po sa mga bundok, ipapatong nila ron sa mga mabababang lugar o gagawa nila ng dike para masarado na hindi makapasok yung tubig. Ngayon, parang ano, yung gilid, isi-secure mo muna, tapos tataasan mo yung lupa sa loob. Oh, para hindi na po bahain. 'Di ba? Kumbaga ima-manage mo rin yung daloy ng tubig. Kung galing naman ng bundok yung tubig, madalas gano'n, saan ito dumadaan? 'Di ba? So lalagyan mo yan ng mga daanan, lalaliman niyo ro parang pinakakanal niya, konkreto. Pwede naman gano'n eh. Pwedeng i-manage po ang daloy ng baha o ng tubig. No. Hindi yung hayaan na natin, di gawa ng Diyos yan. 'Di ba? Gawa ng kalikasan yan. Eh, free flowing yan, hayaan natin yan. Di pwedeng ganun. Para saan pa may gobyerno, di ba? Pwede po yung gano'n na ma-manage yan. Eh, para saan pa ang flood control? Aber? Sige nga. Pwede hong ma-mitigate ang epekto ng baha. Ah, hindi naman po. Okay, so iba pa natin si Hitad. <laughs> Loko-lokong Hitad ito. Ayan na, sa mga gustong kumontak kay Hitad para siya'y pagpurihin, eh, bahala kayo sa buhay nyo.